Nabawasan ng mga ten million yung ganda ko recently. Nagpa-renovate ang nanay nyo ng kitchen at C R at feeling ko, isang buwan naming in-inhaler yung mga alikabok. Buti, uso na ngayon yung mga cleaning services. Meron kaming suki. Mga three years na silang nililinis dito kada may mga ganap.
Sobrang busisi nila maglinis. Ako na lang yung laging nagsasabi na, ate, wag na yan. Ate, okay na yan. Ate, malinis na. Pati yung mga couch ko, hindi nakaligtas, talagang parang bago. Tapos yung mga chandelier ko, inisa-isa nila. Parang gusto nilang tumago sa mga pader tsaka ceiling ko eh. <laughs> Yung C R ko, pwedeng dilaan. Pagkatapos, yung mga mesa, mga sahig, pwedeng dilaan. Sobrang linis talaga. Tapos meron silang ginagamit na scent na talagang nagtatagal sa bahay. Yung ang tagal na amoy mabango tsaka malinis nung baler mo. Kumpleto din sila sa gamit, kaya yung mga couch mo na ganyan, lalo na pagtela, pagkatapos talaga nilang linisan, nagmumukhang bago.
Ito yung page nila guys, ang O A nila maglinis, sobrang selan. Two weeks na, ang bango pa rin ng bahay ko, warning lang. Pag na-try nyo sila, magiging addict kayo sa palinis.